SONA ni Noynoy!
Malaon ng panawagan ng magsasaka ang magkaroon ng sariling lupang mabubungkal.
Ang laban namin sa lupa hanggang sa ngayon ay hindi po nabibigyan ng magandang uh, solusyon.
Pamahagi na ang lupang sinasaka namin doon sa uh, lupaing Ramos para po ay magkaroon naman kami ng kabuhayan doon dahil maraming mga magsasaka doon na nagugutom.
Hindi na halos makapaghanap buhay ang mga katutubo sa Tanay dahil sa kagipitan ng mga militar. Di pati yung Laiban Dam, pat, patigilin na rin, wag na ituloy dahil marami ang masisira sa amin.
Dalawampung taon na kaming nakikipaglaban, hindi pa po namin nakakamtam ang tunay na reforma sa lupa.
Balik-balik kami dito sa harap ng D A R. Puro na lang po pangako ang nangyayari sa mga maliliit na magsasaka. Kung iyon po ay makukuha, wala na pong kakainin ng mga tao. Ang aming mga anak, ang aming mga apo na susunod pa sa amin. Dahil doon po kami kumukuha ng ikabubuhay ng aming anak at mga apo.
Ikatatlumpu ng Hunyo ngayong taong ito, araw ng inagurasyon ni Noynoy Aquino bilang bagong pangulo. Mula Department of Agrarian Reform ay nagtungo ang mga magsasaka sa Mendiola upang gumawa ng kaukulang hakbangin sa matagal na nilang suliranin sa lupa. Nagpasya ang mga magsasaka na magtayo ng isang daang araw na kampuhan sa Mendiola upang seryosohin ng bagong administrasyon ang kanilang mga kahilingan para sa tunay na reporma sa lupa. Ngunit sa ikaapat na araw, marahas na binuwag ng mga kapulisan ang kampuhang magsasaka. Apatnapu't dalawa ang inaresto at labing pito ang nasugatan mula sa insidente. Pagkatapos ang marahas na pagbuwag, agad itong kinundena ng mga magsasaka. Bumalik sila sa Mendiola upang isigaw muli ang kanilang mga panawagan. Upang mas lalong paigtingin ang kanilang pagkilos para sa tunay na reporma sa lupa, lumahok ang mga magsasaka sa kauna-unahang State of the Nation Address ni Noynoy Aquino. Ngunit pagkatapos ng SONA ay nadismaya ang mga magsasaka dahil ni isang issue na may kaugnay sa lupa ng mga magsasaka ay hindi nabanggit sa kanyang kauna-unahang SONA.
SONA ni Noynoy! Lupa at hustisya! Ipaglaban! Ipaglaban!
Kami ng kilos protesta doon sa may Mendiola dahil sa kagustuhan namin na ma may rehistro kay Noynoy na kami ay nadismayado sa kanyang naging SONA.
Wala siyang binanggit dun sa mga kahilingan dahil uh, nung June thirty tayo ay nagbigay uh, na ng sulat kahilingan doon sa Malacanang. Uh, natapos na yung kanyang kauna-unahang SONA ay wala pa rin tugon. Uh, binigay daw nila dito sa Department of Agrar- ah, Agriculture. Uh, parang yung mga magsasaka ay parang bulang pinagpapasapasahan lamang ng mga uh, nakaupo sa gobyerno.
Yung gusto niyang mangyari na public and private partnership na kung saan ang gusto nang mangyari niya ay yung mga lupa ay paggamit sa mga dayuhan at yung mga lupang sakahan ay land use conversion o pagpapalit gamit sa lupa.
Walang pagbabago sa mga nangyayari. Pa, mas palalala ng palala yung problema ng mga magsasaka. Mas tumitindi ng tumitindi at mas dumadami pa yung karahasan.
Kaya halimbawa na sa Hacienda Yulo, na kung saan ay maraming militar hanggang ngayon ang nakapakat at halos hindi na magkanda ugaga ang mga mamamayan doon sa takot sa kanila.